Hello, good morning mga sisilab. Ito pala yung ano, yung binigay na mga regalo galing sa patay, yung umattend tayo. Di ba nagbigay tayo ng 5,000 yen? So ito yung kapalit, mga sisilab. Pag nagbigay ka talaga ng mga ganon, may mga kapalit dito sa Japan. Hindi talaga pwedeng hindi ka magbibigay ng kapalit. Ganon dito sa Japan, mga sisilab. So i-unboxing natin yung mga binigay nila. Ayan, unahin natin yung pinakamalaki para alam natin kung ano yung laman. Ayan siya, mga sisilab. May nakalagay na pangalan. Paano ba to? Ayan. Ayan, may pangalan yung nakalagay. So, buksan natin. Napaka-social, no, mga sisilab, yung mga ano nila, mga regalo. Talagang meron talaga silang ibibigay kahit anong klaseng mga abuloy na ibigay mo. Meron talaga. Kahit mga candy lang ibigay mo, marami talagang ibibigay din na kapalit. So, lagay muna natin sa baba. Ayan, nakalagay siya. Tolis Coffee. Coffee and sweet sets. Ayan, nakaset daw na coffee. Yan yung pangalan ng ano, yung brand na coffee. Napaka-social, mga sisilab. Parang branded. Branded lang yung dating. Asa na yun? Ay! Wow! <laughs> Super yummy! Ala, pagkain pala to, mga sisilab. May coffee. May coffee siya. Wow, tikman natin. Hala, napaka-social ng mga ano nila, oh, binigay. Wow, sana all talaga, mga sisilab. Ganon ka-social dito sa Japan. Ayan, may ano, parang ano siya, parang cake. May cake na iba-iba yung flavor. Wow, iba-ibang flavor, mga sisilab. Tapos, may ano siya, mga sisi. Ano ba to? Belgian waffle. Ayan, may waffle. Iba-iba din yung ano, flavor. Ayan, apat na flavor. Ito din, apat na flavor. Hala, akala ko talaga ano siya, hindi pagkain. Hala ka, pagkain pala. And then, may coffee. Yung ano siya, mga sisilab, yung, di ba nasa hotel, yung mga ganon. Ganon na coffee. Apat na piraso. Apat. Oh, tatlo lang. Tatlo lang yata. Ay, tatlo. Tatlong ano, coffee. Barista's roast. Yung roasted, ewan ko ba sa mga ganito. Ako kasi hindi ako mahilig sa ano, sa coffee. Kaya, ibigay natin sa ate ko para matikman nila. Ako pag ayaw ko talaga, ayaw kong uminom ng kape talaga, mga sisilab. Kasi hindi ako nakakatulog pag umiinom ako ng kape. So, ang iniinom ko, yung mga may halong Halong ano, halong gatas. Ito yung mga iniinom ko, mga sisilab, kasi may halong gatas siya. Coffee with gatas. Ayan. Next, ito mga sisi, ano kaya to? Ang ganda pa ng balot, mga sisilab. Talagang may mga pangalan. Ala, paano to buksan? Ala, wala sa bundok ng tralala. Agoy, agoy. Hindi ko alam paano buksan. Ala ka. Oh my goodness. Ah, ito. I-try natin. Ala ka, paano kaya ito? <laughs> Ala ka, wala sa bundok ng tralala. Wait lang. I-ano na natin. Sayang kasi yung bag, di ba? Sayang yung bag. Anuhin natin. I-ganon lang yata, eh. Yes, pakita natin kung anong laman ng ating unboxing. Ito siya, mga sisi. Ano kaya to? Oh, ang ganda ng ano, 'di ba? Ang ganda ng mga ano nila, oh, karton, mga sisilab. Napaka-sosyal na mga karton. So, ang pangalan niya, Okamoto Premium. Okamoto Premium. Ayan, may mga pangalan. Wow! Ayan, mga sisilab. Soup po to. Ayan, miso soup. Ayan yung nakalagay. Miso soup siya. Wow! Grabe. Ayan, pwede mo siyang ilagay lang sa ano, sa maliit na cup, maliit na cup, tapos itutunaw mo lang, lagyan mo siya ng mainit na tubig. Hot water. And then, pwede mo na siyang inumin. Yung miso soup kasi dito, yan po yung pampalakas ng katawan dito sa mga matanda. Yung mga tao dito, mga sisilab. Ito yung mga pampalakas nila. Kaya masarap to, maganda sa katawan. Marami siyang mga vitamins. So, ito lang yung unboxing natin. Grabe, napakasosyal. A-attend ka lang ng patay. Ganito na yung mga regalo, mga sisilab. Super nice. So, tikman natin. Ito. Tikman natin kung anong lasa. Ay, may ano siya, oh. Ayan, may ano siya, cookies. So, tikman natin. And then, yung waffle, tikman din natin kung anong lasa, mga sisilab. Wow, grabe talaga. Kung hindi ko binuksan, mga sisilab, hindi ko alam kung pagkain ba yun o ano. Kasi sabi ni M, miso soup lang daw. Yung pala, yung sa kanya kasi can daw yung nakalagay. Sa akin, puro pagkain. Ayan siya. Masarap! Yummy!